Video, kain po tayo ng hapunan mga kasipol. <clears throat> Ito po yung aking tinolang chicken. Yan. At saka kanin. Kain po tayo mga kasipol. Samahan niyo ako. Kain hapunan tayo. Sarap ng tinola. Pag uh, bagong luto ay sobrang sarap. Tapos dito mayroon pa akong ginisang <clears throat> ginamos. Ayan, na maraming sili. Nilagyan ko ng maraming sili. Mas masarap pag may pangpaalat. Sa ating sabaw. Mm. Sobrang <clears throat> sarap. Walang dahon to. Ito lang na green na sili. Yung aking lagay. Simpleng tinola, pero napakasarap. Walang mga dahon. Mm. <clears throat> Nilagyan ko siya ng isang pirasong patatas. Habang kumain ako <clears throat> ng hapunan ay magdaldalan tayo mga kasipol. Diba? Mm. Mm. Tumutunog na yung aking washing. Tapos na. Tapos ko kumain, sasampay. Dahil ako'y nagising na gabi na. <clears throat> Ito sili. Alas nuwebe na ako nagising ng gabi. Mm. Sarap yung sili. Mm. Ramdam mo yung hanghang. Tikman natin yung pakpakong tamang tama-tama basta lambot. Mm. Tama yung twenty minutes yung aking pressure. Tama yung lambot. Mm. Mm. Ah, sobrang sarap. Mm. Grabe, sarap sa tinola. Buntot. <clears throat> Isola. Mm. Wala akong masabi sa sarap. Mm. Sarap pagka <clears throat> kumain na magkamay.
Mm. Mm. Ilang sabaw, siyempre, higupin natin. Yan ang mga kasipol, tapos na po ako kumain. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.